Hello mga idol, for today's video nga ay nag-ihaw kami ng aking kumpare ng isda at samahan natin ng kamatis. Unang ginawa nga namin mga idol,
Ay nag-ihaw muna kami ng uling kasi yan yung aming kakainin. Ah, este hindi pala.
Ginagawa mo.
Bali, nagsiga muna pala kami dyan ng uling mga idol.
ganyan nga kami pala magsiga mga idol ng uling.
Sa ganyang pamamaraan,
Mas mabilis namin maikakalat yung kalat. Ah, este, yung apoy. At yan nga mga idol, pwede natin ibaba yung uling para yung isda naman yung ipapatong natin dyan.
At yan nga mga idol, kung makikita nyo, bagang-baga na siya at pwede natin dyan ilagay yung isda. Ito nga yung isda gagamitin namin guys, lipistikan ang tawag sa amin nito. Sa inyo, ano ba ang tawag nito sa inyo?
Sana all.
At yan nga mga idol, linagay na namin yung isda mabilis na din siyang maluto.
At para
At yan nga mga idol, baliktarin na natin siya, baka baliktarin pa ng iba.
Hala, sa tuya kayo.
At yan nga mga idol, konting shembot na lang at maluluto na yung isda nating inihaw. At maya maya nga guys ay binaligtad na ng ating kupare dahil excited na siya.
dahil.
At yan nga mga idol, comment kayo sa baba kung saan na nakaabot itong video namin. Salamat sa panonood mga idol!